Pwede ba sample?
Yeah!
ROMY DIAZ!
May pasample pa! Yeah!
Diyan ka na, na sila, o, yan si Tabi yun.
Basketball! Ladies and gentlemen, the heartbeat! At narito na tayo sa APOLONIO SAMSON. Ito na ating palimang wheelchair na may mabibigyan tayo at saka mga face mask, face shield at saka kung ano-ano pa. Halika kayo, samahan niyo kami. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Yes! Dala natin ito sa kanila. Yeah!
Kakasya sa ibabaw na lang to, kuya.
Ibabaw na lang. Anong pagbibigyan mo sa
Putol to, kuya mo. Diyan ka na, na sila, o, yan si Tabi yun.
Ayan yung mga Ito nga dito, palit niya. Wala ba? Wala ba? Tama.
Si Pres po. Si Pres Gabi.
Ay, ito po. Magandang magandang lalaki ko kayo kaysa sa akin.
Magandang hapon po.
Ito. At dito pa tayo sa ano, sa Kaingin Bukid, ha? APOLONIO SAMSON, ha? Kita nyo naman yan, puro natural. Walang halo kemikal, ha? At niatid natin ito ating tulong dito sa request ng ating kaibigan, si paring Eric De Los Reyes, kay Ludi, kay Ann, at siyempre kay Kap Cheche De Jesus, ha? Ito, isang brand new na wheelchair na mapapakinabangan dito sa kanilang barangay dito. Kahit pa paano eh, makatulong sana. Halika, baba natin ating mga face mask, face shield, ha? At patuloy po tayo mag-ingat. Lagi po tayo mag-face mask, mag-face shield, ha? Para sa ating kaligtasan, ha?
Salamat!
Bukan niyo, sir. Bukan niyo. Bubuksan natin.
Kay Donny Matias.
Salamat.
Namin na mabait.
Okay. Baka hindi na buka itong nabili ko eh. <laughs> Yan. Lagay, lagay. Ay, pare. May grocery para doon sa ano. Yung grocery. Paano mo sa ano? Yung kulay green na lalagyan, ha? Brand new na, ha? Apo, pagkailangan ito.
Magkano din?
Mayroon pa kasamang grocery ito, pare. Nasa bag ng, ano, Purgol.
Ginawa na ba?
Salamat po, sana yun naman sa magamit sana, pero kung ano man. Apo.
Malaking bagay po ito, sir, sa amin. Kasi dami ng ano dito, dami ng populasyon na nangangailangan talaga.
Oo, totoo po yun. Wala po naman. Ito po galing din sa mga may magagandang loob po. Ito po ay galing sa KANTAWANAN. Gabi-gabi po ako yung kumakanta eh. Singer ho ako eh.
Oh.
Eh may mga nagdo-donate po, kaya dinodonate nila. Pinamamahagi din ho natin.
Yun, maraming salamat po.
Kaya maraming maraming salamat. Salamat tayo sponsor, ha? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, naiwan yung.
Kuya Bong!
Halika.
Asa ka na, Chel?
Yung green na bag, yung may grocery.
Di kita makita.
Ito mga, ano to, mga face
Face shield.
Ayan, bibigay.
shield to. Marami yan.
Kuya Bogs, picture.
Marami yan. Tonel-tonelada yan.
Ang dami naman niya, sir.
Opo, kulang pa ho yan. Napakarami. Mandatory na po ang face shield yan, ano?
Oo nga eh.
Kaya maraming maraming salamat.
Ubusin dito.
Kapag nga ako na isa. Dali lang, halika. Kanya-kanya lang ako. Yeah. Basta ingat po kayo palagi dito. Ingat po kayo. Oo. Yun na si parang Eric po, yung kapatid ni kasama ko po yun, pagkanta.
Boyong, di Boyong.
Boyong kasi kilala rin
Boyong, utol namin yun.
O, si parang Boyong, yun ang kamukha ni Roderick Paulate.
Singer pa yun, singer.
Ah, singer yun. Eh, katulong-katulong ko po yun. Hanggang ngayon napapunta ng Palawan.
Sir, pwede ba sampol?
Mia! Ano talaga ha?
Romy Diaz!
May pasapol pa! Mia! Ito pa. Ito naman eh, bahagi naman. Ito, bahala na po kayo dito, no?
Okay.
Kami ito sa mga frontliner natin, magagamit ko yan.
Pa-follow na lang po yung The King.
Ah, follow nyo lang po yung aking page, DKINGS po sa Facebook, ano? At saka sa YouTube po, DKINGS TV sa YouTube, yeah.
Thank you, thank you po.
Halika, ano? Lodi, pabigyan tayo. Pagano ka na kay pare Eric. Halika, halika. Sino ba yun, ano? Kapatid mo?
Han. Isa pa.
Thank you.
Wala nga pare Eric pa. Baka wala pa akong kopya, wala akong kopya. Souvenir, souvenir. Para makita ng mga nagbigay na pinamigay din ho natin, ano?
Press.
Oo.
Han.
Doon na, doon na. Ah. Opo, maraming salamat. Eh, pagdamutan nyo na po yan.
Thank you, thank you.
Pwede po tayo tatlo?
Ah, okay, wala problema.
Parang namimiss mo si Romy Diaz, ah.
Apat kayo.
Una mo kami ng hot babes.
Ayan! <laughs> Yan ang mga ano namin dito, sir.
Okay, ah. Eh, baka makasayo pa kayong tatlo, ha?
Okay, okay.
Senior citizen.
Hmm. Bukas
Ah,
Pakuha nga po.
ang bulaklak, papasok ka rin.
Nanay Linda. <laughs> Isa pa.
Ano ha?
Basketball! Ladies and gentlemen, the hot babe! Maraming salamat po sa inyo lahat, ha.
Officers po, buong officers.
Ayan, okay.
Ay, officer.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Saan yung mga knock knock picture na.
Sige po, lahat po ng nagano. Ako po, ako po, ako po.
Opisyales natin. Sis!
Press! Tabi ka kay The King's Press.
Arere, yan, ano po? Ah.
Makita.
Wait lang, sandali lang ha.
1, 2.
Wait lang, wait lang. Okay, 1, 2.
Yeah!
Ito, si idol ko, yung anak ko. Idol niya.
Ano talaga? Ito.
O yung
Ayan.
Ito, dito ka dali.
Kaya ba sa picture lang daw, idol ka daw ng bata.
Bakit mas magandang lalaki ka doon?
Ay, sorry, sorry, Kuya Adi.
Idol.
Sige, sige po, samantalahin niyo na kung sino po gusto magpa-picture.
Thank you, thank you.
Yan.
Picture na kayo.
Sige po,
Ang tinaguriang Romy dito.
Oh, marami. Ako, yan. Magpasalamat po kayo sa mga tumutulong din sa akin, ho. At Marami din ho yan.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Tama ka na, Ambi. Tama ka. Tama. Tatawagan mo, tatawagan ko na.
Patawagan ko kayo.
Ah, sige. Yan. Paano po? Kami po itutuloy na po. Samahan niyo po.
Thank you, thank you. Oh.
Yeah! Picture tayo lang. Picture, picture, picture. Ole, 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 ole.